Ito ang ulam natin ngayon. Pangat na tilapia. May sili, luya, sibuyas, kamatis. Yan siya, yan. Pinakuluan ko ng pinakuluan. Tapos, ang ilalagay dyan is pechay at saka katuray na bulaklak. Mamaya, ilalagay ko mamaya. Ayan siya is katuray. Katuray na bulaklak. At saka yan, pechay na may sili. Ngayon, ilagay ko na yung ano, pechay. Ilagay ko na ito. At saka may sili. Ilagay na yan. Ayan. Ilagay. Ayan siya. Para naimas na pangat na tilapia. Tapos ito. Katuray. Paibabaw lang siya, half cook. Yan. Yan. Nagluto pa ng mais, oh, merienda. Merienda na mamaya. May merienda namin mamaya. Ayan, mga besh. Oh. Luto na siya, luto na. Half cook lang yung gulay.